Talento ko magpuyat kahit wala akong kachat.
Talent kong magmahal ng isang tao kahit na palagi akong iniiwan. At kaya ko ring mag-stay sa isang tao na kahit hindi ako
What if we rewrite the stars? Say you were made to be mine. Nothing could keep.
Talent kong maglakad ng malayo papunta sa'yo.
Five little monkey, Humpty Dumpty.
Talento kong mangarap ng isang babae kahit hindi ako pinapangarap. At higit sa lahat, talento kong maging masaya kahit nasa piling na siya ng iba.
Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutungo.
Talent ko mahalin ka, kaso walang tayo.
Five little monkey, Humpty Dumpty.
Ikaw. Ikaw yun eh. Ikaw yun, ikaw yung bibi ko. Ikaw yung bibi ko.